Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Dahil sa tensyon na nangyayari sa pagitan ng Pilipinas at China bunga ng pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea, ay marami ang nag-iisip kung gaano nga ba kahanda ang Pilipinas sakaling lumala ang sitwasyon. Halos pala palagi na lang nangyayari ang panghaharas ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas na naghahatid ng supply sa B R P Sierra Madre na nakaistasyon sa Ayungin Shoal. Klaro naman na tila minamaliit talaga ng China ang Pilipinas dahil sa kanilang ginagawa. Pero habang nakatuon ang atensyon natin sa tensyon sa West Philippine Sea, ay may mas malaki palang problemang kinakaharap ang Pilipinas sa loob mismo ng ating bansa, kung saan ay posibleng napasok na tayo ng mga espiya ng China sa pamamagitan ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Marami ang natuwa noon at nagsabing malaking tulong ang pagpayag ng gobyerno ni Duterte noon na papasukin sa bansa ang POGO dahil sa maraming biyaya itong maibibigay sa ating bansa. Pero mas marami pa pala ang problemang naidulot nito. Ayon noon kay dating Senador Panfilo Lacson, posibleng may humigit kumulang dalawa hanggang tatlong libong mga espiyang sundalo ng China's People's Liberation Army o P L A ang nakapasok na sa ating bansa gamit ang visa bilang turista o trabahante ng POGO. Posible umanong nagmamanman na ang mga ito at nagbibigay na ng anumang impormasyon pabalik doon sa China base sa kung anuman ang kanilang makuhang vital information na nagmumula dito sa ating bansa. Ang mga ganitong klase ng pamamaraan ay hindi na bago pagdating sa giyera dahil noong World War Two ay marami ring mga Hapon ang nandito sa ating bansa na napag-alamang espiya pala ng kanilang bansang Japan matapos tayo sakupin noong nineteen forty-one. Ang posibilidad na ito ay hindi naman pinaniniwalaan noon ng isang senior defense official ng Pilipinas sa rason na iba na raw ang pamamaraan ng pag-iispiya ngayon sa makamodernong panahon kumpara noon. Dagdag pa ng opisyal na hindi raw itataya ng China ang magandang relasyon nito sa Pilipinas sa panahon ni Duterte kung sakaling mabisto sila sa kanilang ginagawa. Nang manalong presidente si B B M ay unti-unti itong dumistansya sa China at bumalik sa pakikipag-alyansa sa mga Amerikano. Dito na muling nabuhay ang posibilidad na may espiya nga talaga ang China sa ating bansa. Kinumpirma ito ng P N P na sila'y nag-iimbestiga para malaman kung totoo ngang may mga sleeper cells ang China dito sa atin. Ang sleeper cells na tinatawag ay ang mga grupo ng mga tao na nasa empleyo ng isang grupo na nasa organisasyon sa isang bansa na naghihintay ng utos para magsagawa ng mga special operations tulad ng panggugulo, destabilisasyon at infiltration sa isang bansa. Sa isang raid na ginawa noon ng N B I sa Pasig ay nakaaresto sila ng ilang mga Chinese nationals na may mga tinatagong matataas na kalibre ng armas sa isang subdivision na kanilang tinutuluyan, at kasama ng mga armas na yun ay isang insenya ng Chinese Commando. Natural, pinabulaanan na naman ito ng China at sinabing hindi sila nakikialam sa internal affairs ng kahit na anumang bansa. Pogo ang pangunahing sospek ng kapulisan sa mga nangyayaring ito dahil notorious ang ilang pogo dito sa Pilipinas sa mga gawaing ilegal kagaya ng kidnapping, extortion at kung ano-ano pa. Kaya hindi umano malayong mangyari na isa rin ang pang-iispiya na ito ay nagagawa sa likod ng Pogo. Kahit malakas na ang panawagang tuluyan ng isara ang Pogo sa Pilipinas, pero nananatili pa rin ang mga ito dahil siyempre may involvement na naman ng ilang mga Pinoy sa operasyong ito. Samantala, sa nangyaring deliberation ng twenty twenty-four national budget sa Senado ay sinabi ni Senador Bato de la Rosa na may kababalaghang nangyayari na naman sa D F A kung saan may mga reports na nagsasabing may mga foreign nationals na nagmamay-ari ng lehitimong Philippine passport kahit na sila ay hindi Pilipino. Ang tanong, paano nakakakuha ang mga ito kung hindi na naman dumaan sa bayaran under the table?
These uh, passports were really authentic. So what uh, made us uh, alarmed is the fact that uh, this involves national security. Uh, dahil, uh, Madam Good Sponsor, uh, baka mamaya mm, itong mga Chinese uh, uh, speaking individuals who are not really Filipinos, ay baka nagkalat na yung passport doon sa kanila.
Face value pa lang eh. Hindi na makatagalog, hindi makabisaya, bihasa sa Chinese. Hindi ka pa ba mag-iisip na hakchaw ito, Mister President? So, again, Mister President, no, gusto ko lang sabihin, Mister President, how many Filipinos, how many of our kababayans are still waiting for their passports? How many of them are asking for help every single day? Pagkatapos ito, itong mga banyaga, ito na mga hindi natin alam kung ano yung mga klaseng pag-iisip mayroon sila, magkakaroon ng uh, Philippine passport. So I just wanted to put on record that uh, It's, it's, it's disgusting, Mister President, and it's unacceptable.
Pagdating sa pera ay tila nawawala na talaga pati ang tinatawag nating patriotism. Handa ang ibang kapwa nating Pilipino na ibenta ang seguridad ng ating bansa basta't kumita lang ng malaki. Sa ganitong klaseng pag-uugali ng ibang mga Pinoy ay hindi malayong mabilis lang tayong masakop ng mga kalaban kung tayo mismo ang pumapahamak sa ating sariling bayan. Ikaw, naniniwala ka bang may mga espiya na ang China dito sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.